Celebrity series, meron ka namang bago. How does it feel?
I feel very blessed and thankful.
Ang iksi, ah.
Oo nga eh.
<laughs> Kasi ikaw yung ano, di ba? Kaaway dito ni ano, ni Andres. Bilang ikaw yung ex nung, ay ikaw yung naging jowa nung ex niya.
Yeah.
O, kamusta naman so far?
Okay naman, it's very exciting kasi ako personally namimiss kong mag-aral. Tapos makakuha ko ng role na estudyante. So, nakakatuwa kasi nakakamiss din mag-aral.
Oo. Tapos, kamusta yung mga workshop niyo?
Ayun. Yung workshop namin solid kasi nabuo agad yung chemistry namin doon. Tapos, nakilala namin isa't isa. So, ewan ko, parang gumaan lang lahat nung after ng workshop.
Kamusta si Andres?
Okay si Andres. Wala akong masabi kay
Nakabili ka na ng bagong kotse?
Hindi pa.
<laughs> Ang dami mo namang ganap, eh.
Ipon muna. Wala pa, ipon pa.
Oh, 'di ba? Dami mong project.
O, kamusta yung ano, ayun nga, yung mga magulang niyo nagkaroon ng history before. <laughs>
Nakakatawa nga eh. Parang nung una nga namin kita ni Andres, tapos parang napagkwentuhan namin yung issue na yon.
Oh.
Tapos meron kaming, napagkwentuhan namin, tapos may isang certain na situation na parehas yung alam namin kwento.
Napagkwentuhan niyo? Hmm.
Tapos tawa lang kami ng tawa kasi, alam mo rin pala yun.
Ano yun? Ano yun?
Tanong niyo siya.
<laughs>
<laughs> Ikaw na lang, dali.
<laughs> Ayoko, ayoko.
Share mo naman, share mo naman.
Ayoko. Wala si Andres. Asan ba si Andres?
Oh, so alam niya rin yun, yung kwento na yun. Nagulat ka na alam niya.
Sabi niya, yun ba yung sa ano, lolo mo? Sabi ko, oo.
<laughs>
Eh, ano lang yun, tungkol lang yun sa ano, nung lumalabas pa sila dati.
Oh. Mm.
Late natin si Mami. Tapos pinagalitan ni Lolo. Yun lang naman,
Mhm, na.
Ah.
eh, alam niya rin yung kwento. Parang, alam mo rin pala yun. Tapos tawa kami ng tawa.
Ah.
Tapos how does it feel na you're working together?
It actually feels, ano, it feels surreal. Kasi dati mga magulang namin yung nagtatrabaho, tapos ngayon kami ng mga anak.
Oo. Kayo na ngayon.
Oo, oo na, eh, 'no?
Challenging ba yung role mo?
Yeah, actually, kasi
Sabi mo hindi ka naman bully, di ba? Mabait naman si ano. Ano character mo nga?
mabait ako.
Anong name mo?
Ako si Aris. So, mabait ako doon, pero may mangyayari kasi. Tapos, mag-aaway kami ni Kiefer.
Siyempre may conflict dapat.
As in sa As in sapakang away, gano'n?
Yeah.
Oo, bugbugan.
Wow.
May fight scene yun.
Ah.
<chuckles> Ang laki ni ano sa'yo, ah.
Oo nga, lugi.
<laughs> Ano sabi ni mommy mo?
Ganun. Masaya si Mami.
Anong tips and advice binibigay sa'yo ni Miss Aiko?
Siguro yung lagi niya lang na-advise kasi ano eh, always be humble, tsaka always be on time.